What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Tayo po muna ay sumaka sa bukid at gagascatter po kami din eh. Ay may bisita po tayong umaga at saka pa mamayang makaaga mga kainsan. Halos sa hindi na po kami nawawala ng guest. Halos araw-araw mga kainsan. Aasikasuhin po muna natin. Kainsan, kami po'y nagtatabas na din eh. Nagagrass cutter po. Si Utoy po ang nag-iilalim. Kuya Miko, Toy.
Good morning, good morning.
Yan. Atin po nga iniibabawan. Na doon yung grass cutter natin. Yari na po aray. Yan. Habang nag-aantay pa po mga kainsan ng uad. Hinog na rin naman po, pero inuutay-utay na po namin ni Tutoy. Yung pong kasama nating isa, sinamaan po ng pakiramdam. Oh mga kainsan, ay talaga nakakalagnat. Sa kapal po ng damo. Si Utoy po yung nilalagnat na yung isa. <laughs> Ano to? Kuya Gilmar, nilagnat na.
Utol, may dumating na guest pala. Tulungan nyo nga ako, Utol. Mag-aano tayo? Maghuhugasan natin yung bangka.
Ay. Ah, ngayon na, oo. May bisita ba?
Oo.
Kailan?
Ay yung kaninang maga, umalis na. May bisita po uli kanina kaming umaga. Tatlo. Nagcamping po kagabi.
Yan eh.
Ay papatulong po ako kay Utol. Huhugasan po namin yung ano, bangka.
Linis, gawa ng marami ng lumot, utol.
Sumunod na lang kay Utol dun.
Oo, utol.
May guest uli tayo ay. Wari apat ngayon, anim.
Meron na uling bisita.
Mga kaisan, may guest po kaming bago. Ano po, meron po kaninang maga. Ay nagkaputik po, kinuskus po namin. Tapos ngayong hapon po, meron po ulit. Taga dito sa bayan. Para taga-bayan, ano?
Oo. Bayan.
Mga taga-bayan, mga kabataan po na mga mahihilig po magkamping. Wala po naman kami bayad. Ang amin lang po para po mamasanay ang mga tao. Halos na araw-araw pong may napunta. Eh medyo nakikilala na po siya sa Facebook. Kaya hindi po nawawalan. Ilan ba sila ito ngayon?
Ngayon eh, ano, meron ng dalawa dyan, may kinakaumpa yung iba. Sa bayan. Wala pa nga nakaon.
Medyo nakikilala na siya mga kainsan. Pauti-uti.
Tuyo tayo.
Pero yung service namin ganun pa rin po. Kumbaga pinapanatili namin malinis. Para hindi po ba sila madala. Libre lang po muna.
Libre muna sa una.
Basta ano mga kaisan, magdadala lang kayo ng mga pagkain, sarili nyo. Kayo na din ang magluluto. Yun, may mga lutuan naman po.
No.
Kahit medyo masukal ay pinupuntahan po.
Oo.
<laughs> Ay nakakatuwa naman po.
Kita si.
Ay di ang may ibigay lang namin eh mga ganito po. Namimingwit.
Hiram. Kita si. Yan.
Eh darating naman po ang araw eh pag dumami na talaga ay ayos.
Balik tayo kuya. Balik tayo.
Basta pag pupunta po, magdala na lang kayo ng sariling pagkain po.
Tagalin. Yan eh.
Ilalim mo dun.
Oo. Yan kuya.
Ang putik din sa magdaw sa ano eh.
Oo.
Nagkakalumot ng ilalim.
Nagkakalumot.
Nababata da eh.
Oo. Ay bukas na hapon eh, may tatlo po uli.
Meron na ulit.
Nagpunta na po kanina. Yun, basta amin laang po. Dala niyo po lahat, pagkain. Tapos eh huwag magkakalat, ayos na po yun. Tapos yung ibang guest po, ay dinabili na lang po ng gulay. Yan, hindi wala po itong bayad ha. Saka na po, bagay talagang ano. Marami na.
Dinatag sana.
Oo, pag dinalagsa na po talaga ba. Ganun lang po lahat, sa unay ganun po. Pag sobrang dami naman po, hindi namin po na ma-accommodate lahat po ba. Pag nagbaintihan na.
Oo.
Talagang nahihilo din po.
<laughs> Paret pa rin eh.
Nagawad. Uy. Oo. Joe. Maulan. Ay, na ito. Uy. Marami din ba kayo ito eh?
Ha?
Magkakamping ba kayo? May kumpleto ba ako sa tent?
Tatambay lang.
Kumpleto na.
Ha? Okay na po. Camping sa
Pag utoy umulan, halimbawa umulan, doon kayo pupunta utoy din eh. Kubo.
Oh.
Diyan sa kubo. Pag inabot kayo ng ulan. Magdamag ba kayo? Magdamag.
Hindi. Hindi lang.
Ah, pauwi din kayo.
Mamaya din po ano yung mga alas 7.
Ah, sige utoy. Ah, pauwi din kayo.
Ba tayo?
May mga solar naman dyan sa likod. Dito sa likod. Likod.
Yeah. Laking puti na natin.
Nakakahiya din naman. Pero yung iba po, nagpapaalam po kami kung pwede silang kuhanan ng video, pwede.
Yung iba may gusto papa video naman ayaw po.
Oh, yung iba naman pong guest, gusto po yung papabideo. Yung iba ayaw. Depende po, depende.
Ba't iba?
Tinatanong po muna namin. At sabi nung, yung iba naman gusto iba, gusto ko maging artista.
<laughs>
Para makita sa TV.
Oo.
Ay, ito, may dumating na naman ata.
Meron na uli. Yan.
Basta yung ano laang po namin, dala po nyo lahat ng pagkain. Pwede kayo magluto.
Yan o. Tulo.
Yun laang po.
Ari ba ito, tubig pa.
At saka po ano, hindi po pwede sa maselan.
Ari, may sabaw pa.
Eh, medyo ano pa dito ay. Ayos din naman po, kaya lang eh, hindi pwede po sa maselan. Kaya sinasabi ko po agad.
Oo.
Ay baka mamaya ay nag-i-expect na yung parang ano, parang hotel.
May ginayang sasabi. Yung sobrang ano.
Ay, hindi pwede.
Oo, hindi.
Talagang kakatihin po.
<laughs> Hindi ah.
<laughs> Hindi naman po. Yung iba naman po mga isa natutuwa lang.
Pwede mo pag... Ari. Ito lang, ito pa.
Pero talaga pinapanatili mo lahat ng gamit mo malinis. Mga pera kaldero po na yung pagkauling.
<laughs> Hindi, nakasanayan sa bukid ay.
Ay ganun po talaga sa probinsya, mauling.
Nakasanayan na pati, inamauling.
Oo.
Putol yung ano, yung tipaan. Yan. Yari na ari.
Otoy, takbo, pwede na.
Kaya tatabo na utol, kung ano may tubig.
Yung iba naman pong mga bata, mga kainsan, nagpipicture lang po sila.
Tabi, tabi.
Tapos uuwi na rin po, picture lang. Sasakay po din eh, tapos pipicture. Hugasan ko lang ano eh.
Oo.
Ginamit kaninang maga eh, para
Para maano, malinis-linis.
malinis. Pagkakagamit po ng pagkakarating po ng ibang tao, sanitize po. Kahit sabon-sabon lang. Okay na po yun.
Yan.
Para po hindi sila baka mamay katihin po. Ay, Diyos ko. Ah, ay kagkag.
Pinakabit na yung ano, yung...
Pero wala pa naman po kinakat eh. Baka lang. Ano tol? Nini, kasya na ba yung ay? Kasya na yung upo nini, kasya na. Lagyan mo pa ng upo, ayos na.
Oh, sabit.
Ah, sige. Ali. Ah, mga kaisan. Ay, ara na lang utol.
Tali eh.
Yan, pa-picture-picture lang po yung mga bata diyan. Basta kami halos araw-araw mga kaisan, hindi po nawawala ng tao din. Uulitin ko po, walang bayad po ha. Pero lahat po naman ng nagiging guest dito ay mababait po lahat. Yan. Magbabangka lang po sila dyan. Picture-picture po. Inaano lang namin mga kaisan. Sabi ko nga sa inyo para po masanay ang mga tao po ba. Ngayon medyo nakikilala na po siya. O ba, nagtitrending na rin po siya sa Facebook. Hindi naman siya ganun ka-trending pero utay-utay po ba. Yan, hanggang sa mga ilang taon, dagsaan tao, mga ganun po.
Oo. Ah, mga kaisan, ang mga nagigis namin ay mga kabataan po. Mahilig po sila sa camping. Yan po bang uupo laang, pipicture, yun laang mga kaisan. Yun naman po ay ano, kaisan, ba't di kayo nagpapabayad? Ah, ay sukal po din eh. Kumbaga libre promote na po ba? Kumbaga ngay, halimbawa, share ng share, kaibigan nila. Minsan, yun namang mga kamag-anak nila pupunta din. Parang ganun po ba? Hanggang sa step by step, hanggang mauisam after ilang taon, puno na siya ng tao. Siyempre, pag marami ng tao, hindi mo na kayang i-handle, saka pa lang kami kukuha ng ano, ng katulong. Kami kaya pa naman namin pong i-handle. Pagkakatapos ng trabaho, utol, may guest. Ikaw muna, Bumboy, Bumbay. Okay, utol muna, utol Ace, ikaw muna. Sige. Ay, ganun talaga. Sacrifice sa una. Masama din kasi naman yung ano, gigil ba gigil. Uy, bayad mo. Aba, gigil. Talagang hindi po, ano, kumbaga libre. Kaya mo. Darating din tayo sa panahon na kinakati na nga po ako. Eh, hindi po. Yun lang mga kaisan. Share ko lang. Ang dami po nagpapa-update eh. Yun lang. Tapos ay pag umulan sa kubo. Tapos doon, nagluluto po sila doon. Tapos ay nakakapamingwit din po sila. Tapos yung iba naman po, gusto lang maghunting ng dalag. Eh minsan naman po ay walang dalag at gawa ng ano po. Hindi nalalabo ang tubig, kailangan po ilabo. Tsaka may sinalaki. Utol, sarap niyan ah. Ah, binigyan mo din yung guys, utol.
Oo.
Ah, sarap niyan.
Sarap yun, oo.
Soging oh.
Dito.
Ah, mga kasi nagluto po si Bombay.
Sarap yun. Dito, din eh.
Panalo. Bagong luto.
Magluto ba? Oo. Si nanay.
Yan, mga kasi si Utol is.
Ako'y madalawa kita, ako lagi ano ay. Busy? Busy ano.
May nag-comment dun. Ano? Ba't wala ka doon ng Father's Day?
Asa school ako, katawan sa Sara.
Kaya nga, magkakaaway daw sa salaw eh.
Kita kami sa Sara ni Jewel.
Ano? Hindi po, minsan po, ano, busy po.
Kaya magkakaiwal, kaya ano, wala. Minsan wala. Tumawag si ate.
Hmm. Minsan po hindi nagkakasama-sama ba?
Sabi sa... Ang tawag din yung naglilinis.
Hmm.
Brigada.
Brigada.
Brigada po ah.
Kumbaga busy po ba lahat? Tao po. Hmm. Okay na po na.
Hindi, picture camera naman ninyo.
Okay na daw.
Dulas. Ah, mga kaisan, pauwi na tayo. Magpapabili po tayo kay Mrs. ng ano. Yung po bang luto ang butane? Gawa ng pag may napunta po din yung tao, ay ganun lagi ang hinahanap. Kahit mga 5 piraso lang muna. Gusto nila sa ganun magluluto. Baka po hindi sanay magluto sa mga ano kalan. Mga bata pa ay. Ah, mga kaisan, pauwi na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.